Andito tayo ngayon sa tabing kalsada upang magluto ng mala Bicol Express na chicken. Siyempre una, nagpainit lamang ako ng ating lutuan at naglagay ako ng 10 piso mantika. Grabe nga naman napamahal ng bilihin sa ating palengke. At nang mainit ang mantika ay nilagay ko na ang bawang, luya, sibuyas ng sabay-sabay upang wala na tayong pag-awayan pa kung ano ang dapat mauna. Lahat sila ay isa rin ang punta. Maluluto at sasarap ang ating lutuin. Pagkatapos mag-isa, ilagay na natin ang ating 1 kilong manok. Siguraduhin lang natin na fresh ang ating mabibiling karne para all goods in the hood. Dahan-dahan lang natin siyang haluin hanggang lumabas ang kanyang sarili mantika. Mas maganda kung high flame setting ang gagamitin natin para magkaroon siya ng special sarap na toast flavor sa ating karne. At ganyan, nag-iba na nga ang kanyang kulay. Pwede natin lagyan ng paminta. Kung buwang yung paminta, maaari natin itong durugin para mas lalong mabango. At habang hinahalo ito ng dahan-dahan, gusto ko magpasalamat kay Mami Adela ng Malabon. Yan na ni Reynald Lopez na todo sumuporta sa ating YouTube channel. Naway pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. At sa part na to, pwede ko nang ilagay ang ating bagoong alamang na galing pang Navotas City. Sariwang sariwa, malinamnam, malasa. At ubod ng sarap. Medyo matubig lang yung nabili nating manok tayo sa alamang, pero all goods yan, all goods in the hood. Basta magtiwala ka lang lagi kay Lover Boy. Siya ang bahala sa kumakalam mong sikmura. Alright. Ngayon pwede natin ilagay ang ating pangalawang gata. Halu-haluin lang natin yan ng konti dahil meron toasted flavor nasa ilalim ng ating niluluto. Yun ang nagpapasarap yan. At siguraduhin lang natin na malambot na malambot na ang ating karne dahil ang makakain ito ay mga walang ngipin. Yun, napakasarap na tingnan ng ating niluluto. Sa part na to, pwede na ang kainin yan eh, pero siyempre gagawin pa natin mas creamy sa pamamagitan ng paglagay ng kakanggata. Siyempre sa mga ganitong lutuin, mas gusto natin yung creamy and saucy para overload sa sarap. Ano kaya pwedeng ilagay dito? Uy, may kangkong. Buti na lang may tanim ako dito. Di na kailangan pero lalagyan ko to kasi trip ko. Pwede naman eh, pwede naman wala, pero mas gusto ko meron. Ako kasi yung tipo na mahilig sa gulay. Para humaba lalo ang ating buhay at lalong maging makulay. At dahil mala Bicol Express nga itong ating lutuin, lalagyan natin ng maraming sili para may extra kick, hot and spicy, creamy linamnam flavor para lalo tayong maging matapang, matikas, At maging isang magiting na mandirigma at handang sumalo ng mga bala, bomba, granada kung sakaling dumating ang ikatlong digmaang pandaigdig. Dahil dito sa luto natin maipagtatanggol natin ang ating bayan at makakamit natin ang kalayaan. Kaya tama na ang drama. Tapusin na natin ang luto na to dahil nagugutom na ang aking mga sikmura. Ilagay na ang huling sangkap, ang kangkong, ang masustansyang kangkong. Ngayon pwede nang patayin ang apoy. Ano pang hinihintay? Ihanda ang hapagkainan. Mga kapitbahay, what are you waiting for? Kakain na!